Kami po ay, ah, kami po mga senior dito sa New Vista. May problema po kami, matagal na po akong lumalapit sa aming barangay. Sir, pwede niyo ba kami matulungan para magkaroon ng ah, office ng mga senior? Alam niyo po ang naging sagot sa akin, ma'am, hindi po kayo member ng local government office or L G U. Kaya po kayo, ay kayo hanggang ngayon po kami po ay belong to the private ah, subdivision. Ano po ang pwede namin gawin? More than ten years na po, ganun po kami.
Dito sa loob ng subdivision nyo, pwede kayong magkaroon eh. May mga open spaces pa dito.
Ay, wala nga po kami budget na senior. Saan po kami po?
Andiyan si Mayor Trillanes. Pag naupo si Trillanes, meron na kayong opisina, sigurado ako. Walang problema. Ngayon, ano sabi sa inyo? Hindi, you don't belong to the local government? O di pag election sabihin nyo, you don't belong to us also. <laughs>
Ito ho talaga problema ng mga senior, lahat ng senior, hindi lang dito sa amin, all over the Philippines. Kasi po, Quezon City, Manila, tumatanggap po sila ng, ng tinatawag na every, every month, meron sila natatanggap. Ay bakit kami po dito wala? Sandali lang sir, di po pa ako tapos. Kasi nakakatanggap lang po kami ng five hundred pesos kung birthday namin. Ngayon po, may magagawa ba kayo ng paraan na makakatanggap kami ng monthly, bawat senior po? Malaking tulong po sa amin kasi po wala po kaming trabaho na. Wala po kaming income.
Mamaya magugulat kayo kay Mayor Trillanes. Lahat ng tanong nyo, masosolve na mamaya. <laughs> Para alam nyo. Ako, eh tama, wala na kayong trabaho. Ako, pag naging congressman ako, sabi ko nga, magtatayo ako ng Senior Citizen College. Papag-aralin ko ulit kayo para kayo magkatrabaho ulit. Meron ng bagong batas ngayon ng senior citizen, pinapayagan na magtrabaho. Ang problema, wala pa, wala na kayong qualification sa pag-aaral. Kaya tuturuan muna namin kayo. Ano? Computerization. Yan. Kaya lang, marami akong gagawin, pero kinokopya nila eh. Katulad yan sinasabi ko sa inyo, na Senior Citizen College, nakita ko doon sa kanilang programa ngayon, bagong-bago. Naglagay na sila ng, ah, ano to, ah, vocational para kay lolo at lola. Kinopya na naman ako. Kaya hindi ko na sasabihin lahat yung mga gusto kong gawin. Pero kayong mga senior, ang lahat ng tanong